So, hello, magandang araw po sa inyo mga katropang ubas. So, ngayon, nagda-drive tayo ngayon pa uwi sa atin sa Malolos. So, nandito kasi tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan sa uh, ano ba to? Este... Basta Este. <laughs> May Este sa unang pangalan. Ayan, oh, uwi na tayo. Tayo, tayo, tayo sa e-bike. Nag-deliver po kasi tayo ng Brazilian hybrid, yung nasa two years old na, yung kanyang branch. So, dineliver natin, hindi sumabay na rin si ate dito sa pagbalik kasi sumadya siya sa bahay. Namasahe lang siya. Tapos ito pagbalik, sinabay ko na siya din eh. Tapos deliver na natin. So, pauwi na tayo. So, sa pagde-deliver, ayan. So, hopefully, ang ating charge ay umabot siya. No? So, medyo malayo-layo din po kasi ito mga katropa ubas. Kaya po dun sa magkakagusto po ng mga matured po dyan na grapes. So, marami pa tayong available nasa big container. Basta kaya ko naman po i-deliver. Kaya ng e-bike natin, ano? Special delivery tayo. So, yun. Meron din naman tayong mga nasa seedling bag. Ayan. Ito ang daan dito. Yan siya. Mukhang aabot naman yung charge natin. Nakicharge pa nga tayo <laughs> ka atin ng thirty minutes kasi kaninang umaga, uh, nag-deliver tayo sa Balagtas ng twelve pieces na Catawba rooted na grapes. So, hindi, hindi full charge yung ating e-bike na mag-deliver dito sa Calumpit. Kaya nakicharge muna ako ng thirty minutes. So, thank you kay ate. So, sana maalagaan niya na maayos. Although na very stable na yung kanyang nakuwang matured na Brazilian hybrid na grapes. So, yun. So, yun. Videoan ko lang.
Okay lang na nakalaylay pa yan, yung ano, dahon.
Hindi, i-ano ko siya, iaakyat ko. Itatali ko doon para, para hindi ano yun ang hangin.
Tatali. Lalabas ko na lang extension.
So, yun. Eto, palabas na tayo ng highway. Kakanan tayo dyan. Diretso tuloy yan. Then, dire-diretso na yan papuntang Malolos, Bulacan. Ayan, ang tulay niya. Oh. Bilaan siya. So, pauwi na tayo. So, sa magkakagusto ng ating mga grapes, dito lang po yan sa C N C S Live Garden, the Philippines number one grape plant store in Bulacan.
At ito ang inyong katropang ubas na si John John Sanchez. Ang seller na di lang po basta makabenta. Gusto ko rin po kayo makabuhay. So marami tayong grapes matured na available na nasa big container tsaka nasa seedling bag. So sabihin nyo lang sa akin kung anong varieties po ang kailangan po ninyo. Nationwide delivery, depende sa location, special delivery. Ang courier natin, Lalamove, pwedeng drop and go, L B C. Pwede sa mga fresh cuttings, meron din po tayo, mga katropang ubas. Kailangan nyo lang daw- gawin, dial lang po kayo sa zero nine four seven, eight one five, four six nine nine, smart line po yan. Pwede po ninyo akong i-follow sa ating F B page na John John. And then, pwede nyo akong i-message po doon, i-P M po doon. So, legit hundred percent po tayo. As much as possible, tayo po ay payment first. And then, kaya po tayo madalas mag-live para nakikita nyo po yung details ko and then yung pagmumukha ko, mga katropa ubas, para hindi kayo mag-worry sa inyo pong perang bibitawan hanggat wala pa rin sa inyo ang items po ninyo. So, yun po. At hindi po tayo sisira sa maliit na halaga lang o kahit malaking halaga yan dahil pinangalagaan natin ating maliit na business for five years na rin po kahit papaano tayo nagsusupply sa mga big farm and then small farm, uh, mga front, front yard or backyard client man yan. So, yun lang po mga katropa ubas. So, bye for now. Thank you. Bye-bye.